Hello mga Mars! five thirty pang call time para sa second batch. Pero four o'clock pa lang super dami na ng tao. Kaya iyan, waiting pa talaga kami. Kaya ang ginawa na lang po namin ay mag-selfie-selfie ng aking family. So ayan na nga oh. Ayan si Mothers. At syempre, picture na po kami at eto na, pinapasok na po kami. Nakakuha na kami ng table at iyon na nga po ay ina-assist na kami ng attendant dyan. So eto na nga, umpisa na ng kainan. At iyan, nag-video po muna ako kasi remembrance din po yan. At iyan nga pong kapatid ko, Diyos ko, nagrereklamo at hindi daw siya nabibidyohan. So ayan, dahil nabusog na nga po ako ay ginawa ko, tumayo muna ako para pambababa ng mga kinain ko. Kaya ang ginawa ko, nag-ikot-ikot ako at nag-video. Ito nga po nga pala yung mga different kinds ng sushi. So ayan, dami talaga nakapila dyan dahil ang dami talaga may gusto niyan. So ayan, nag-ikot-ikot po muna ako. Sa totoo lang, halos hindi ko naman natikman lahat ng yan sa sobrang kabusugan. Mga vegetable salad, fruit salad. Ayan nga po, kung gusto niyo magpaihaw ay pipili lamang po kayo dyan ng ipapaihaw nyo. Pero sa haba ng pila, hindi na po ako nakapagpaihaw. At ito ang Western food. At meron din ditong Indian food. At ito na nga po ang ating mga foods at different kinds ng mga juices and drinks. Ano din po pala ang mga beer dyan. At iyan, may pakape pa sila. Coffee and milk.
Super dami talaga ng choices. Halos alam ko yung iba hindi rin niya matitikman lahat. May halo-halo at mga kakanin. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo ipagawa. May bibingka po dyan, iluluto din po nila. At iyan, para sa mga bata, donuts. Wow! At ang mga cakes. Bali, bali linya po ito ng mga ma-sweet food. Ayan. Pero ako, dahil bawal ako sa matatamis, hindi ko rin napigilan. Isang slice lang po. At ito nga po ang favorite ko talaga, ang bread station. Kahit bawal, talagang hindi ko na resist na hindi kumuha ng isang tinapay. May mga tacos po dyan na depende sa inyo kung anong gusto nyo.
So, ito ang pangalawang, yan na, kumuha rin ako nito.
At itong aking second batch na kinuha.
Ah, at iyan.
Ayan, may sweet cakes pero hindi ko rin halos naubos. Bibingka. At syempre, nag-selfie ulit kami. Picture ng aking family. At dahil nga birthday ko, ayan po, may mga pa-dance at kanta po sila sa mga birthday celebrants. Super saya po talaga. Happy birthday to me! Thank you for watching, mga Mars. Follow for more.